Magandang araw po sa inyo lahat at muli po, welcome po dito sa inyong paboritong programa. At ngayon po, ang pagpapatuloy po ng kwento ni Dan. Dear Kuya E, ito po ang kasunod ng aking kwento. Narinig ko na ang aking kwento. Maraming salamat, Kuya E. Iba pala ang feeling nang marinig mo yung sarili mong kwento. Nakakagaan ng feeling. Ewan ko ba, parang ang sarap sariwain ng nakaraan. <laughs> Kuya E, mukhang magandang ideya ang magkaroon ng get-together ang mga Kuya E supporters. <laughs> Kuya E, natutuwa din akong mabasa ang mga comments sa aking kwento. Maraming salamat sa inyo. Sisimulan ko na ang kasunod ng aking kwento. Lumipas ang mga buwan sa normal na araw-araw na buhay namin bilang nagbibinata at lalong umiinit at nagiging mael. <laughs> Sa naunang kwento ko, nabanggit ko ang bunsong kapatid ni Dop na medyo curious sa kanyang kasarian. Minsan, niloloko namin siya sa paglalaro. Pinapakitaan namin ng aming mga paps. <laughs> Kunwari nagagalit pero alam namin na natutuwa siya. Isang gabi nang matulog ulit ako sa bahay nila Dop, katabi ko ang mga kapatid niya. Ang kanyang kapatid na bunso. Naitago natin sa pangalang Art. Si Art, nakatabi ko ay maagang natulog habang kami naman medyo gabi na nang tapos sa paglalaro. Naisipang matulog ni Dop sa lapag na may carpet namin. May carpet naman at kumuha lang ng unan at kumot kaya naiwan ako at si Art sa kama. Pinatay na ni Dop ang ilaw na alam kong matutulog na. At ayun nga, ilang minuto lang alam kong tulog na siya dahil naririnig ko ang mahinang hilik nito. Si Art na katabi ko naman ay alam kong tulog na rin pero ako ay gising pa at nakakaramdam na maglaro ng joystick. <laughs> Ewan ko ba, Kuya E, dahil katabi ko si Art ay naisipan kong ikaskas ang aking joystick. Joystick naman to ha. Sa kanyang kamay na nakalagay sa gilid ko. Unti-unting nagalit ang natutulog kong paps kaya tumihaya ako sa pagkakatagilid at kinuha ang kanyang kamay at inilagay sa aking harapan. Maluwag ang aking shorts noon at ang brief ko naman ay regular na cotton. Habang ang aking paps ay pumipintig-pintig, hindi ako nakontento sa nakapatong lang ang kanyang kamay dito kaya inilihis ko ang aking shorts. Inilabas sa gilid ng aking brief ang aking noong talagang nagagalit ng paps. Muling ipinatong ang kanyang kamay.
Nung oras na yun, Kuya E, ang aking pakiramdam ay hindi mapaliwanag. At yun, ang unang beses na may dumampi sa aking paps na may kakaibang feeling. Kaya naman sinimulan kong igalaw-galaw ang kamay ni Art sa aking paps. At dahil patay ang ilaw, hindi gumagalaw si Art at ako naman ay nasa kakaibang sarap na nararamdaman kaya wala nang ibang inisip kung paano mairaraos ang init. Kuya E, sarap na sarap ako sa aking nararamdaman habang iginagalaw ko ang aking paps na parang umiindayog ng biglang gumalaw ang kamay ni Art at pinisil ng bahagya ito. Natigilan ako sa aking ginagawa at nakiramdam. Maya-maya pa ay gumalaw muli ang kamay ni Art at nagsimula itong pisil-pisilin. Nagustuhan ko pero dahil kanina pa ako L na L, naramdaman ko na may tumutulo na na kaunting sa bungad ng aking paps. Kuya E, si Art ay fourteen years old at ako naman ay fifteen, kaya talagang kainitan ito ng stage sa pagbibinata. Hindi ko naisip na magalit si Art sa nangyayari pero ang oras na yon ay alam ko na nag-i-enjoy na rin siya sa pagtaas baba ng aking paps na noon ay namamasa na ang ulo. Maya-maya pa naramdaman ko na ako ay malapit na makarating sa hangganan kaya ibinulong ko sa kanya na higpitan mo pa at bilisan ng konti. Ginawa naman niya. Dahil nagsisimulang gumalaw ang kama na lumikha ng ingay, ang aking lato-lato na humahampas sa bawat baba niya sa aking paps. Nabibitin ako kaya hinawakan ko ang kanyang kamay na nakahawak sa aking paps at sinimulang itaas baba ng mabilis. Nang malapit na ako, ibinulong ko sa kanya na eto na. Tumagilid ako at sinubukang pasabugin lahat ito sa kanyang palad, ngunit sa dami nito, nagtalsikan sa braso at kama ng ang iba. Kuya E, hindi ko mapaliwanag ang sesya-, sensasyon na yun na aking naramdaman sa matapos ang pagsabog na yun. Dahan-dahan siyang tumayo at lumabas ng kwarto na alam kong magbabanyo para maghugas ng kamay. Kuya E, ako naman ay ipinasok ko ang aking, ang aking paps sa brief. Muli, bumalik si Art at tumabi muli sa akin at sinabing tulog na tayo. Yun lang ang sinabi ko. Wala nang usap. Kinabukasan ay again normal na pagkakataon at sa mga dumaan na araw na hindi man lang napag-usapan ang gabing yon. Naulit ito ng sumunod na linggo. Gabi yon at nasa labas ng bahay habang nakikiusyoso sa mga naglalaro ng bingo sa compound. <laughs> May ginagawang bahay sa bandang likod ng compound. Si Art ay nakita ko naglalakad patungo doon.
Nag-init ako agad at naisip sundan ito. Mag-aalas sais na yon ng hapon kaya medyo padilim na rin. Pagpasok ko sa bahay, gumala ang aking mata. Hinahanap si Art. <laughs> Wala siya sa ibaba kaya umakyat ako sa itaas na matatanaw ang mga naglalaro ng bingo sa labas. Bagamat medyo malayo ito, tanaw kung may tao kung sisilip ako sa bahay na ginagawa. Mabilis dumilim at dahil ginagawa ang bahay, walang ilaw dito. Narinig ko si Art na nagsalita. Dito ka sa kabila para hindi tayo makita dyan. Nag-trigger ang L ko, Kuya E, nang marinig ko yun. <laughs> Tinanong ko siya kung anong ginagawa niyo doon. Sumagot naman siya ng wala. Ang mga oras na yun, Kuya E, nasa second floor kami ng ginagawang bahay. Medyo madilim na at noong oras na yon ay magkadikit kami na mistulang nagtatago. Ang aking Pops, Kuya E, ay handa na sa laban ng oras na yon na siyang dahan-dahan ng nagagalit. Nagulat ako sa sinabi niya na buti hindi nagising si Kuya nung isang gabi. <laughs> Natawa ako sa sinabi niya at tinanong ko kung nagustuhan niya. Sumagot siya ng oo, kaya hindi na ako nagsayang ng oras at sinabi kong hawakan na muli ang aking paps na siya naman niyang ginawa. Sabi niya galit na agad at ang laki. <laughs> Kuya E, sa sobrang L ko ng oras na yon, ibinaba ko agad ang aking shorts at sinabi ko agad sa kanya na gawin ang ginawa namin noon. Kuya E, ang nasa isip ko lang ng oras na yon ay mairaos ang init ng aking katawan. Paulit-ulit na binabanggit ni Art na, Dan, ang laki, Dan, ang laki ng pops mo. Kung pwede lang sabihin dito ang salitang yon dito sa iyong programa. <laughs> Kuya E, salamat. Sarap na sarap kasi ako sa bawat galaw ni Art sa aking alaga at sa mga sinasabi niyang malaki, matigas, ay sadyang nakakael naman talaga. Nang malapit nang sumabog ang bulkan, napahawak ako sa kanyang balikat at sinabing, ayan na. Binilisan niya ito at sumabog ang aking katas at tulad ng dati dahil sa murang edad ko ay nagtalsikan ito sa kanyang t-shirt at sa kamay naman ng iba. Kuya E, habang dinadama ko pa ang sarap ng pagsabog ng bigla may tumawag sa aking pangalan, si Dop. Hinahanap niya ako. Dali-dali akong Dali-dali kong tinaas ang aking short at si Art naman ay nagpunas at inayos ang kanyang t-shirt na may talsik. Sinabihan ko rin siya na ako muna ang lalabas sa likod at siya sa harap. Sa likod ng bahay ay tagos nito kaya hindi halata na yung ginagawa namin kung saan ako nanggaling na bahay. Fast forward, naulit nang naulit ang mga tagpo namin ni Art sa iba't ibang lugar o kung may pagkakataon hanggang sa isang araw ay nag-level up ang aming ginagawa.
Kuya E, nanonood pa rin kami ng porn. <laughs> Kasama si Dop at isa pa naming tropa at si Art. Normal na sa kabataan na nanonood ng porn, pero ito ang nagbukas ng ilang bagay na gusto naming subukan sa nakikita namin na ginagawa sa porn. Isang araw ng Friday yon at pupunta sila sa Q Cs sa kanilang mga kamag-anak. Sinabihan ko si Art na huwag sumama at sabihin sa amin siya magstay at kakain at matutulog. Pinayagan naman siya at ayun na nga, kami ang naiwan sa kanilang bahay. I mean, siya ang mag-isa at ako naman ay pumunta na lang doon pagsapit ng hapon. Hindi kami nanood ng porn pero niyaya ko siya na sabay kaming maligo. Kuya E, naligo kami nang nakahubad kami pareho. Noon, pareho na ring nakatayo ang testigo. Ang dami mong words ha, testigo, uh, joystick. Kuya E, isang taon ang tanda ko sa kanya pero siya mismo ang nagsasabi sa akin kung ano ang gusto niyang gawin at base sa nakita namin sa porn. Sabi niya, simulang magyakapan na ginawa namin. Hawak niya ang aking paps simula, simula pa. Niyakap, niyakap niya ako at nagdikit ang aming mga katawan na nagustuhan kong kumakaskas ang aking paps sa kanya. Kaya sinimulan kong umindayog na tulad ng nasa porn. Gusto niya, Kuya E. Ewan ko ba at bigla ko siyang pinatalikod at doon ko naisipan na ikiskis sa pagitan ng kanyang likuran. Habang ginagawa ko yun, Kuya E, ipinahawak niya sa akin ang kanyang paps na matigas at nakuha ko naman ang gusto niya mangyari. Yun ang una kong hinawakan, ang kanyang paps, Kuya E. Usually, ako lang ang nagpapasabog sa mga tagpo namin. Kuya E, habang gumagalaw ako sa kanyang likod, ay nilalaro ko ang kanyang paps. Sarap na sarap kami, Kuya E. Nagtagal kami sa ganong posisyon na talagang nagugustuhan ko. Kaya binilisan ko ng bilisan ang galaw sa likod niya hanggang sa sinabi niya na malapit na raw siya. Kuya E, sabi ko gusto ko makita kaya tumigil ako sa paggalaw at hinayaan siyang magtaas baba ng kanyang paps hanggang sa nagpakawala na nga ito. Tuluyan nang sumabog ang bulkan. Tumalsik sa pader at marami rin ito. At habang nangyayari naman yon, Kuya E, tinuloy ko ang aking paggalaw sa likod niya habang ang aking alaga, paps, ay nasa pagitan. Hindi ito nakapasok sa kuweba, hanggang labas lang ako, pero masarap ang sensasyon hanggang sinabi ko sa kanya na malapit na ako.
Laking gulat ko nang maupo siya sa tabi ng timba at sinabing sa mukha raw niya ito palabasin. Napamura ako ng pagsabog ng aking katas doon sa kanyang ilong. Tuloy-tuloy ito sa paglabas at agos sa kanyang muka. Para akong mababaliw sa sarap, Kuya E. Sabi ko ay lantakan niya pero ayaw daw niya kaya hindi ko na siya pinilit. Nakaraos kaming pareho at tinapos ang paliligo. Pagkatapos ay sa bahay kami pumunta at malapit na rin ang hapunan. Ninang niya ang nanay ko kaya pareho sa kanila eh at home sila na magkapatid sa amin, kung baga hindi na iba. Kuya E, habang kumakain kami ay kumatok ang kanyang isang pinsan na babae at sinabing sasamahan siyang matulog sa kanila. Inihabilin din pala ng nanay niya sa kanyang pinsan na malapit lang naman ang bahay sa compound namin. Matapos ang hapunan at panonood ng T V sa bahay, nagpaalam siya na uuwi pero wala pa ang kanyang pinsan. Sumunod ako sa bahay nila after ng pinapanood ko. Sinabi ko sa kanya na isa pa bago matulog. <laughs> Okay daw sa kanya habang wala pa ang pinsan pero sabi niya laruin ko raw ulit ang kanya na sa oras na yon ay hindi ko inaasahan ay parang nagustuhan kong hinawakan ng kanyang paps pagkatapos ng paliligo namin ng hapon. Mas, mas mataba kasi ito kumpara sa kanya, kanyang kuya. Pumesto kami sa taas ng bahay sa may bintana na makikita kung may paparating na tao sa malayo pa lang. Kuya E, hindi kami nagsayang ng oras. Hinawakan ko agad ang sa kanya at nagtaas baba. Nakaupo ako noon sa gilid niya at siya ay nakatayo, nakatanaw sa labas. Sanay ako na maglaro ng sarili ko kaya ginawa ko kung sa kanya kung ano ang nakakapagpainit ng katawan. Sinakal ko ng bahagya ang kanyang paps at dahan-dahan itong nilaro, paulit-ulit hanggang ang isang kamay ko ay hindi ko na namalayan na nakahawak sa pisngi ng kanyang likuran. Mukhang malapit na siya kaya binilisan ko at palakas naman ng palakas ang pagpisil ko sa kanyang monay. <laughs> Sinabi niyang yun na at yun na nga, sumabog na sa pader. Mabilis kong sinabi na ako naman. Pinaupo ko siya agad at ibinaba ng aking shorts. Kuya E, nung oras na yon, sinabi ko sa kanya na ito'y lantakan pero ayaw niya kaya hindi ko muli pinilit. Sinimulan niyang laruin ng galit na paps. Sanay na rin siya, alam na niya ang gagawin. At alam ko sa pagkakataon na yon ay sandali lang ako. Kaya sinabi ko na bilisan dahil nakaupo siya sa gilid ko, humarap ako ng bahagya sa kanya at sinabi ulit na laruin o lantakan. Nilapat niya ng bahagya ang kanyang dila at naramdaman ko ito. Malapit na ako at hiniling ko na isa pa. At ngayon, ako na nga.
ang naglaro sa aking paps na malapit ng sumabog. Kuya E, akmang dilaan niya ang ay sabay naman na sumabog ang krema evaporada diretso sa kanyang nakabukang bibig. Dire-diretso ang pagsirit nito na kahit nakarami na kanina ay halos ganun pa rin ang dami. Alam kong nalunok niya ang marami bago siya maubo sa dami nito. Hinang-hina ako pagkatapos. Siya naman ay pinalo ako sa gilid at sinabing bakit ko raw ginawa yun. Ang sabi ko, hindi ko kasi alam. Ginaya ko lang yun nasa palabas. <laughs> Kuya E, sabi niya sa akin, okay lang daw naman. Iba lang ang lasa. Tinanong ko siya kung okay lang ulit sa susunod at sabi naman niya, oo. <laughs> Sa wakas ay napilit ko talaga siya. Fast forward, Kuya E, naulit ang mga ito tulad ng dati sa mga lugar o sa tuwing may pagkakataon yon hanggang sa lumipat sila ng bahay pagkatapos ng taon. Kuya E, hanggang dito na lang muna. Salamat muli sa iyong oras na pagbabahagi ng aking karanasan. Muli, ito si Dan. Ay maraming maraming salamat sa iyo, Dan, at uh, hintayin po natin muli ang pagpapatuloy ng kwento ni Dan. Maraming maraming salamat, Dan, at muli po sa lahat po ng patuloy na sumusubaybay, sumusuporta dito po sa inyong paboritong programa. Maraming salamat po sa inyong lahat.